Lahat ay napalingon at nakita ang isang nakakagulat na tanawin. Ang dambuhalang asul na pating, na bilang si Kanut, ay nakaluhod sa paanan ni Yang Shinshin. Ang kanyang postura ay puno ng kababaang loob, at ang malalaking mata ng pating ay nagpakita ng malalim na paghanga. Isang ngiti ang nabuo sa mga labi ni Jiang Yi nang mapansin niyang epektibo ang kakayahan ni Yang Shinshin. Si Yang Shinshin ay nagkaroon ng isang kakayahang tinatawag na Angel of Desire, isang espesyal na katangian. Ang pulang palaso, ang palaso ng pag-ibig, ay walang anyo at hindi matatakasan. Tinutumbok nito ang puso. Sinumang tamaan ng palaso ng pag-ibig ay agad na mai-in love sa sinumang nagpakawala nito. Ang emosyon na ito ay napakalakas na kahit na ang tao ay may alam sa nangyayari, hindi pa rin nila kayang makaligtas dito. Isang instinct ito na nagmumula sa puso, at kapag naapektuhan, ang tao ay nagiging tapat na lingkod ng nagpapasabog. Ang palaso ng pag-ibig ay ginagawang alipin ang tao, handang mamatay upang protektahan ang minamahal. Ang kakayahan niyang Shinshin ay kontrolin ang mga puso at emosyon. Ang saklaw ng kakayahang ito ay may napakalaking potensyal, kapag ito ay tumama, kahit gaano pa kalakas ang mutant, mapapasailalim sila sa kanyang kontrol. Matapos niyang matanggal ang dalawang malalakas na kalaban, hindi pwedeng mag-relax si Jiang Yi. Kailangan niyang tanggalin ang lahat ng banta bago makalabas si Phoenix Yuanren. Sa puntong iyon, naramdaman ni Jiang Yi si Phoenix Yuanren sa kanyang dimensional space, paulit-ulit na dumadaan sa mga siklo ng reincarnation, pumapagitna sa buhay at kamatayan. Samantala, ang pulang supernatural poison, ang pulang Lotus Karma Fire, ay kumakalat tulad ng pulang tinta sa tubig. Kung umabot ito sa isang partikular na antas, guguho ang dimensional space ni Jiang Yi. Kapag nangyari iyon, hindi na niya magagawang buksan muli ang dimensional space sa loob ng dalawampu't apat na oras. Sa madaling salita, pagkatapos makatakas si Phoenix Yuanren, magiging peligroso kay Jiang Yi ang makaharap siya muli. Dahil dito, alam ni Jiang Yi na kailangan niyang alisin ang lahat ng panlabas na kalaban upang matuon ang Tengu team sa pakikipaglaban kay Phoenix Yuanren. Matapos mabilis na mapatay ni Jiang Yi si Jinguji Seiichiro, inilipat niya ang atensyon sa dalawang magkahiwalay na labanan sa malayo. Ang laban nila Baili Changqing at Dagong Yanjin ay matindi at brutal, isang tunay na laban sa buhay at kamatayan sa pagitan ng dalawang bihasang mandirigma sa larangan ng lakas. Matapos makuha ang number lima compound, tumaas ng malaki ang kapangyarihan ni Baili Changqing, kaya't nasusupres niya si Dagong Yanjin sa kanilang laban. Subalit, matibay ang depensa ni Dagong Yanjin. Kahit na siya'y tinamaan ng malupit na mga suntok, hindi pa siya nagkakaroon ng mga malubhang sugat.
Kahit na na-scratch siya ng Fang Tian's painted halberd, ang matabang balat lang ang tinamaan at walang mga ugat ang pumutok. Kung magpapatuloy ang laban na ganito, kahit na manalo si Baili Changqing, may panganib siyang mawalan ng buhay dahil sa sobrang pagod. Habang nanonood si Jiang Yi mula sa malayo, kinuha niya ang kanyang malaking sniper rifle, si Lei Shu, at itinuon ang kanyang mga mata kay Dagong Yanjin na ilang kilometro ang layo. Nararamdaman ni Dagong Yanjin na nasa bingit na ng kamatayan ang isang matinding pakiramdam ng panganib. Isang kaisipan lang ang pumasok sa kanyang isipan, tumakas. Kung hindi siya tumakas ngayon, tiyak na mamamatay siya. Ngunit hindi papayag si Baili Changqing na makatakbo siya. Ang katawan ni Baili Changqing ay tinatanglawan ng pulang dugo mula sa epekto ng gamot, at hawak niya ang Fang Tian's painted halberd sa likod ng kanyang kamay. Ang kanyang mukha ay naging pango at puno ng galit habang walang humpay na umaatake. Ang matinding opensa niya ay hindi binigyan ng pagkakataon si Dagong Yanjin na makabawi o makatakbo. Sa parehong oras, handa na ang thunder attack ni Jiang Yi, nakatutok kay Dagong Yanjin at sa mga vital points nito. Ang kidlat ay kumulog na parang isang pagsabog na yumanig sa lupa. Mula sa ilang kilometro ang layo, isang pilak na bala, na may napakalaking kapangyarihan mula sa espasyo, ay sumabog ng mabilis. Gumuho ang mukha ni Dagong Yanjin ng tamaan ng atake. Nagsigaw siya ng matinding sakit na umabot sa malayo, na nagpapahinto sa lahat at nagtataka kung anong nangyari na nagpasakit ng ganito sa isang malakas na Neon Yokozuna. Tanging ang mga nasa labanan ang nakakaalam ng sanhi ng kanyang sakit. Nakita ni Baili Changqing na si Dagong Yanjin ay kumapit sa kanyang sugatang katawan at natigilan siya sa gulat. Awang-awa siya sa nararamdaman ni Dagong Yanjin at instinctively, tinakpan niya ang sarili. Ang sakit ay isang bagay na kahit sinong lalaki ay mauunawaan. Kahit gaano kalakas ang depensa mo, hindi mo kayang maging invincible. Sandali siyang napatigil, ngunit hindi nagdalawang isip si Baili Changqing. Alam niyang mahalaga ang pagkakataong ito, kaya't nagmadali siyang sumulong at hinampas ang halberd sa leeg ni Dagong Yanjin ng buong lakas. Tumama ang matinding talim ng halberd sa matabang leeg ni Dagong Yanjin, pumasok ng malalim, ngunit hindi agad nahati ang ulo nito. Bumuga ng isang malaking bola ng puting taba at dugo mula sa sugat. Kahit na tinamaan siya sa leeg, hindi agad namatay si Dagong Yanjin. Sa halip, ginamit niya ang natirang lakas para pilitin ang blade ng halberd palayo at nagsimulang tumakas. Ang tindi, ang hirap patumbahin, sabi ni Jiang Yi na nagngitngit. Ang ganitong mutant, na nakatutok sa pagsasanay ng katawan, ay may napakahusay na depensa kapag umabot na sa ganitong antas ng pagpapalakas. Talagang ang mahirap patumbahin. Ngunit mabilis na nireload ni Jiang Yi ang kanyang armas, determinado, at muling binaril ang target.
Sa pagkakataong ito, tinamaan niya ang likod ng tuhod ni Dagong Yanjin. Ang tama ng bala ay nagdulot ng isang malaking butas sa tuhod nito, dahilan upang siya ay mawalan ng balanse at magkapanik na bumagsak sa lupa. Hindi nag-aksaya ng oras si Baili Changqing at agad siyang tumalon at tinugis si Dagong Yanjin, walang habas tulad ng isang tindero ng mga karne na sumusugod sa isang mamamatay na baboy. Pumunta ka na sa impyerno, sigaw niya, habang tumalon at hinawakan ang halberd gamit ang dalawang kamay, itinutok ito sa likod ni Dagong Yanjin at tinusok. Pumasok ng malalim ang halberd sa katawan ni Dagong Yanjin, ngunit kahit na ganito, patuloy pa rin siyang lumalaban. Sa oras ng kamatayan, nagiging labis ang lakas ng isang tao, at halos matulak ni Dagong Yanjin si Baili Changqing pabagsak sa lupa. Mula sa malayo, mabilis na binago ni Jiang Yi ang bala sa kanyang baril at tinamaan ang kabilang binti ni Dagong Yanjin. Kahit nabali na ang dalawang binti ni Dagong Yanjin at puno ng sugat ang katawan, nagawa pa rin niyang itulak ang sarili pataas gamit ang kanyang hindi matitinag na willpower at nagsimula siyang maglakad papalayo. Team leader, nasaan ka? Bakit hindi mo ako tinutulungan? Sumigaw si Dagong Yanjin. Ang presensya ni Jiang Yi ay nagbigay ng huling dagok sa laban na may kaunting pagkakataon pang makabawi. Tapusin mo na siya. Hindi ko na kayang pigilan pa si Phoenix Yuanren, tawag ni Jiang Yi kay Baili Changqing. Ramdam na niya na hindi na magtatagal ang kanyang dimensional space. Naramdaman ni Baili Changqing ang pressure sa kanyang katawan. Bakit ganito kahirap patumbahin ang mabigat na taong ito? Habang papalapit na siya sa biktima, isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan habang tinitingnan si Dagong Yanjin na nakadapa. Hindi nagdalawang isip, tinanggap ni Baili Changqing ang ideya at hawak ang Fang Tian's painted halberd gamit ang dalawang kamay, nagmadali siyang tumakbo patungo kay Dagong Yanjin na parang kidlat. Ang halberd ay gumalaw ng mabilis na parang hangin, kumikislap ang talim nito. Pagdating kay Dagong Yanjin, tinusok ni Baili Changqing ang halberd sa kanyang puwet. May isang kasabihan, kahit gaano kalakas ang isang tao, ang loob nito'y madali pa ring matamaan. Pumasok ang halberd ng malalim sa katawan ni Dagong Yanjin, hanggang sa mawala na ito sa katawan ng kalaban, ang tanging natira ay ang hawakan na nakabaon ng higit sa kalahating metro sa loob niya. Hinila ni Baili Changqing siya pataas tulad ng isang satay, gamit ang lahat ng lakas na mayroon siya. Isang matinding sigaw ng sakit ang umabot mula kay Dagong Yanjin habang siya'y humihirang at humihingal sa hangin, puno ng desperasyon at hindi pagpayag. Kahit na grabe ang sugat, nanatili pa rin ang lakas ng buhay ni Dagong Yanjin. Kahit na tinamaan siya ng halberd, hindi siya namatay agad.
Hindi tumigil si Bailey Changqing. Patuloy niyang tinutusok ang halberd sa puwet ni Dagong Yanjin, pinupuntirya ang masilang butas ng katawan, at sa kalaunan, lahat ng ito ay nag-igsi at nasira. Matapos ang daan-daang pagsaksak, tuluyan ng pumanaw si Dagong Yanjin. Huminga ng malalim si Baili Changqing at nag-isip, tama nga si Jiang Yi, talagang gumagana ang estratehiya niya. Ibinaon niya ang halberd sa lupa, at ang katawan ni Dagong Yanjin ay nakabitin dito tulad ng isang patay na aso. Ang dugo ay dumaloy at tinabunan ang mga nyebe sa paligid. Sa kabilang panig, malalim na nag-iisip si Yang Shinshin, nagsusuri sa mga sinabi ni Jiang Yi. Napansin niyang bagaman mukhang papabor ang laban, hindi pa rin tapos ang lahat. Kapag nakatakas na si Phoenix Yuanren mula sa kanyang bitag, kakailanganin nilang makipaglaban laban sa isang kapitan level na kalaban ng walang kakayahan si Jiang Yi sa espasyo. Kailangan nating hanapin ang Miko na yon, sabi ni Yang Shinshin, ang isipan ay nagiging matatag. Alam niyang isang malaking bahagi ng lakas ni Phoenix Yuanren ay nagmumula sa kapangyarihan ng Shrine Maiden. Lumapit si Meng Xiu at nagsabi, ako na ang bahala dito. Pinalawak niya ang kanyang aerial photo na kanyang natatanging kapangyarihan. Sa kanya bilang sentro, nakakakita siya ng lahat ng galaw sa loob ng tatlong kilometro. Hindi nagtagal, natagpuan niya ang lugar na tinataguan ni Mayumi Takeuchi. Ipinakita niya ang direksyon patungo sa isang container area sa malayo sa Chaoyu Harbor. Nahanap ko na. Isang witch at isang tao mula sa Eclipse ay nagtatago sa likod ng cargo area. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.